Okay, mga kababayan, tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang topic na dapat pag-usapan. Magandang araw po sa ating lahat. Pag-usapan po natin itong mga mga surveys, mga political surveys. Nakaka alam niyo, ako, naiirita na po ako dito sa mga surveys na ito. Para kasing ano eh, pambobo, nakakabobo na klaseng mga survey. Bakit? Ba't ko nasabi na, paano ko nasabing pangbobo at nakakabobo? Kagaya na lang ng pa-survey ng Publicus Asia na napaka-unbelievable. Number one si Rodrigo Duterte? Sino naman ang niloko nyo? Eh alam naman natin kung sino ang may-ari ng Publicus. Si Malu Tequila na rabid supporter ng Duterte. Tapos, number one si Duterte, nasa top, nasa top yung Bong Go, yung Bato dela Rosa. Excuse me? Sinong pinaglululoko ng mga to? Alam na alam na po ng taong bayan ang baho ng mga ito. So ano ang ibig niyo sabihin dito sa pagpapalabas ng mga survey na ito? Nililinlang ang isipan ng tao. Bini-brainwash. Mind conditioning according to the intelli- in- intellectual uh, people. Kinukondisyon ang utak ng tao na ito, ito ang gusto ng karamihan. Alam mo naman yung mga bandwagon uh, mentality. Dito tayo, ito sikat. Ito pala ang gusto ng tao. Di, pakisa, nakisali na. At hindi lang itong publiko sa, even yung ibang, itong late, lately lang, yung uh, octa research. Although hindi dun kasama yung pangalan ni Duterte, buti nga hindi kasama. Pero my goodness, number two pa rin si Bong Go. At nandun sa number three, number four ba yun si Bato dela Rosa?
Si Imee Marcos? Well, si Imee Marcos eh, ewan lang ah, na parang hindi ka panipaniwala man yun. Marami na ang nadidismaya kay Imee Marcos. At kung sa mga, sa side naman ng mga D D S eh, hindi naman sila masyadong hundred percent na gugusto kay Imee Marcos sa pagiging Marcos nito. Nakapagtataka kasi kahit na yung Octa Research, kahit na yung ibang mga survey firms, si Bong Go number two. Unang-una, sino ba si Bong Go? Ano ba ito si Bong Go? Diyos ko, halata naman ang wala namang ano ito eh. Walang K para umupo dyan sa Senado. Binitbit lang kasi ito nung Rodote, ano yan eh. Nung uh, kanyang amo na si Digong. Kaya yan naupo dyan eh. Pero kung pagbabasehan po, eh, talento, qualifications, ano naman ang qualification yan? Hindi naman po tayo dito nag, uh, nanglalait ha. Sinasabi lang natin ang totoo. Sa katotohanan lang tayo. Tingnan mo naman kung magsalita, parang walang kalaman-laman ng utak. Ni hindi nga sumasali sa mga hearing. Ano man ang nagawa niyan dyan? Maria Joseph. Pati itong Bato dela Rosa na ito, alam natin, alam natin na kasabwat ito ni Duterte doon sa mga krimen nila sa drug war. Bakit nandiyan pa rin sa, sa top five? Sino pinaglululoko ng mga survey firms na ito? Alam ninyo, para bang, tsaka, bakit yun at yun na lang na mga pangalan ang nandiyan dyan, survey firms? Wala na kayong ibang maisip na ilagay dyan? Sila lang ba? Sila lang ba ang pwedeng kumandidato? Sila na nga ang nandiyan dyan sa napakahabang panahon. May nangyari ba sa buhay natin? Well, sa inyo siguro meron, pero sa aming mga karaniwang mamamayan, wala. Kaya sa totoo lang, nakakasuya na po ang mga pangalang yan. Pabalik-balik lang dyan, wala namang mga nagagawa. Hindi kaya ang mas mabuti ninyong gawin ay mag-search kayo. Search for possible senators.
Maraming mag-a-apply yan. At doon, magbigay tayo ng uh, speech contest. Not necessarily debate. Ang debate kasi parang patalbugan pa. Hindi ko gusto yung debate eh. Mas maganda yung speech lang. Speech ng bawat aplikante, kandidato. Ano yung mga debate-debate na. Nag-aaway lang eh. Away lang ang nangyayari dyan sa stage. Hindi yung bigyan sila bawat isa ng oras na mag-discuss ng kanilang mga plano, kanilang plataforma. Ganon, hindi yung parang mga mga pang-grade one na klaseng mga... <laughs> Ang sadya po kasi ng tao, ang gustong marinig ng tao ay kung ano. Ano ang magandang plano ng isang kandidato para makatulong sa bansa, para makatulong sa mga mamamayan. Hindi natin yan yung galing sa pakikipagdebate. Ako hindi ko ano yun. Tapos yung bibigyan mo ng oras na magsalita yung kandidato ng two minutes. Ano yun? Sino naman ang makakapagpahayag ng mga plataforma sa loob ng two minutes? Parang nakakaloko. Pwede ba? Gusto naman namin makakita ng mga bagong pangalan, mga bagong mukha. Sa totoo lang po, marami dyan, mga hindi sikat, mga walang pangalan. Nag-aantay lang yan na mabigyan ng pagkakataong marinig. Marinig ang mga tinig nila, ang kanilang mga magagandang plano. Hindi itong mga, mga buwisit na ito. Itong mga nasa Senado ngayon, mabibilang mo lang sa, hindi nga maubos ang daliri mo, ma'am, makapili ka dyan ng maayos eh. At yung mapipili mo dyan, hindi pa rin yan ang pang-senador na klase. Sino lang ang matino dyan? Sige nga, sino ba? Ibibilang nyo sa survey ang Manny Pacquiao? Ang Bong Revilla, ang Lito Lapid? My goodness! Bakit sila?
Wala naman ito. Wala namang mga kwenta yan. Yung mga Bong Go, Bong Revilla, Lito Lapid, Manny Pacquiao. Ginagawa ninyong bobo ang botante. Kung yan ang yan ang mga pangalan na ipaglalagay ninyo dyan, natural yan ang mananalo. Kasi yan ang isinasaksak ninyo sa mga utak ng mga botante na mahirap naman kasi sabihin na bobo eh. Na tanga, ignorante. Bigyan nyo kami ng iba. Yung mayroon kaming maaasahang maganda. Dito na lang sa presidential bets. Sino ang ifina-flag nila dyan? Raffy Tulfo? Sara Duterte ang naglalaban? Wala na bang ibang bobo sa Pilipinas? My goodness! Ako ayoko sanang nag, nagsasalita ng ganito, mga lait-lait na ganito eh. Dahil hindi naman ako, hindi rin naman ako matalino. Pero marunong tayo, may common sense tayo. Nakakagalit, nakakasuya, nakakainis ang mga ganitong pilit isinusubo sa atin, mga mamamayan, ang mga ganitong klaseng kandidato. Ako ayoko na makita ang pangalang Sara Duterte na isinasali-sali sa survey. Maghanap tayo ng mas mga kwalipikado. Ilang milyon ang Pilipino? Ito lang ba? Ito lang ang Ito lang ang ibibigay mo sa aming pagpipilian? Kumbaga sa pagkain eh, tsk, ang ibang mga tira-tira, parang pagpag. Yung iba, matabang, may maalat, may maasim, may maanghang. Hindi nyo ba nakikita kung ano ang kapasidad ni Sara Duterte? Mag-speech na lang eh, my goodness. Talo pa ng high school. Ni walang nagawa. Dalawang posisyon mayroon. Pero kahit isa man doon sa dalawang posisyon, wala namang remarkable achievement. Tapos gagawin ninyong pangulo? Ginagawa ninyong tanga ang Pilipino. At itong si Raffy Tulfo, my goodness, kahit na itong mga hinahangaan kong Ang ilan dyan na hinahangaan kong magagaling na vlogger, nawawala ang gana ko pag narinig ko, si Raffy Tulfo. Ano ba si Raffy Tulfo sa akala ninyo? Diyan na lang, manood nga kayo ng mga hearing dyan sa Senado kung anong pagkakalat ang ginagawa ni Raffy Tulfo, anong klaseng karakter, pag-uugali ni, ng isang Raffy Tulfo. Ang nakikita nyo yung ginagawang tulong sa R T I A. Tingnan nyo nga kung talaga nakakatulong ba talaga. O ginagawa lang negosyo. Diba? Common sense. Wala na bang iba? Imbis na ito ang ipagsususubo ninyo sa amin, mga tae, para mga taing pilit isinusubo ninyo sa bunganga ng botante, subuan nyo kami ng mga prime cuts of meat. Bakit hindi ninyo isali si Gibo Teodoro dyan sa survey? At i-build up. Maghanap kayo ng mga mas qualified na maging pangulo. Marami dyan. Maraming matatalinong Pilipino. Kahit ba walang pangalan yan, walang experience sa government service, pero may utak yan na pwedeng pang pangulo. Mag-search tayo. Hindi yung kung ano lang ang nakahain dyan. Kung ano nakahain sa lamesa, yun lang ang pilit na ipapalamon sa mga tao. Magluto tayo ng ibang putahe. Mag-create ng mga bagong menu. If you know what I mean. My goodness. For President, Raffy Tulfo, Sara Duterte. Ang gusto ko makita dyan sa mga dyan sa mga pinapasurvey ninyo are the likes of Gibo Teodoro. Meron pa yan dyan. Meron pang iba. Kung si Sara Duterte lang naman, kahit dilawan si Dilima, magdidilima na lang ako. Mas matalino, mas may utak.
O kaya si First Lady Liza. Siya ang presidente ngayon, di ba? Bakit hindi siya? Well, maraming nasusuklam. Kaya kung ako sa inyo, First Lady Liza, eh, umpisahan nyo nang mag, ano. Well, anyway, kagaya ng sabi ko, marami. Kailangan lang nating tawagin. Come forward. Naghihintay lang yan. Wala lang magagawa ang mga yan dahil ang, ang klase kasi ng eleksyon dito sa atin, pang mayaman, pang sikat. Hindi pang matalino, hindi pang may malasakit. Hindi lang talino, yung may puso. May utak, may puso. Hindi yung may pera at sikat at may goons. Sana naman po maging mature na tayo. Eh kaso itong mga nandiyan sa pwesto at itong mga negosyanteng nagpapakalat nito mga survey na ito, kayo ang isa kayo sa nagpapabobo. Ginagawa ninyong bobo ang mga botante. Dahil sinusubuan nyo kami ng basura. Yan lang ang inihahain ninyo sa lamesa. Gets? Tama mali, mga kababayan. Siyempre, marami na naman dyan mga trolls ang mumurahin ako. It's up to you. Anyway, peace.